Nakuha na po ni Pangulong Marcos Jr. ang listahan daw ng mga umano'y sangkot sa katiwalian kaugnay po ng mga flood control projects ng ating pamahalaan. Mahigit sa 980 billion pesos ang inilaan po sa flood control sa loob lamang ng 3 taon. Pero ayon po kay Marcos Jr., wala pa rin pong nangyayari sa maraming lugar. Dahil dyan, nag-utos na ang Pangulo ng audit at hindi raw DPWH ang siyang mamumuno sa pagsisiyasat sa mga ito. Sakali pong may makilalang sangkot kahit na ito'y kaalyado ay hindi raw niya palalagpasin. Kasabay niyan, iginiit po ng Pangulong Jr. na balak niyang ibalik sa Kongreso ang anumang budget na hindi tugma sa plano ng ehekutibo kahit pa raw humantong ito sa reenacted budget.
Samantala, nagsimula na rin ang investigasyon ng Kamara sa mga flood control project. Kasunod po yan ang utos pa rin ng Pangulong Marcos Jr. Sa pagdinig kahapon, nagisa ng mga kongresista si DPWH Secretary Manuel Bonoan dahil sa nangyaring mga pagbaha bunsod ng nagdaang bagyo at ng habagat. Tiniyak naman ni Surigao del Sur 1st District Representative Romeo Momo na walang kinalaman ng mga kongresista sa mga flood control project. Dumadaan naman daw kasi ito sa pagsusuri ng provincial at regional development councils bago maaprubahan ang kada proyekto.
Opo, maganda nga sana na siya pumayag sa ating pong imbitasyon na siya makapanayam. Ano po, itong si Congressman Momo. Opo, kontakin ninyo para natin siya matanong dito po sa napaka-importanteng isyong ito. Ibinunyag po naman ni Senador Jinggoy Estrada ang ilan umanong Assistant Secretary at Undersecretary ng DPWH na sangkot sa katiwalian. Kaugnay po yan ng gumuhong tulay sa Isabela noong Pebrero. Ayon po kay Estrada, taong 2018 pa raw nakitaan ng posibilidad na gumuho ang tulay pero hindi raw ito inaksyonan noon ng mga opisyal ng DPWH. Dahil sa posibleng anomalya, hiniling po naman ni Estrada sa Blue Ribbon Committee ng Senado na pinamumunuan ngayon ni Senador Rodante Marcoleta na imbestigahan ang naturang issue. Wala pang bagong pahayag po ang DPWH pero nauna po nilang sinabi na iimbestigahan nila mismo ang korupsyon sa mga proyekto ng ahensya.
Sa ibang balita, formal nang inapela ng Kamara ang desisyon ng Korte Suprema matapos itong ideklarang unconstitutional ang reklamong impeachment laban sa Vice Presidente. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, hindi raw sila basta mananahimik. Inihain daw nila ang motion for reconsideration hindi para mag-umpisa ng gulo kundi para panatilihin ang balanse ng kapangyarihan sa mga sangay ng pamahalaan. Kalabisan daw ang pagharang ng korte sa inihain nilang impeachment. Binigyan diin sa mosyon ang pagtatama ng Kamara sa anilay factual misleadings ng Korte Suprema, gayon din ang basta-basta na lamang daw na pagpapatupad nito ng bagong patakaran. Nanindigan din ng House Speaker na ang Kamara ang may eksklusibong mandato mula po yan sa konstitusyon para maghain ng impeachment. Kaya naman nanawagan silang ikonsidera raw sana ng Supreme Court ang kanilang desisyon.
Sa ilang pang mga tampok na balita po naman, pumalag ang mga may akda ng 4Ps Law na si Congresswoman Leila de Lima sa panukala po ni Senador Erwin Tulfo na buwagin na ang Pantawid Pamilyang Pilipino Program of 4Ps. Ayon kay Tulfo, nasa 3 milyon daw po ang benepisyaryo ng programa. Pero imbis daw ho na buwan ng ayuda, bigyan na lang daw po dapat ng kapital ang mga 4Ps beneficiaries para matutong tumayo sa kanilang sariling mga paa. Dagdag pa ng senador, masakit daw po sa mga benepisyaryo na marinig na mga tamad, pabigat at hindi raw nakakatulong sa bansa. Kaya kung kapital na lamang daw para sa negosyo, ay maaari sila magtayo ng sari-sari store, karinderya o magsimula po ng online selling. Pero giit ni De Lima, hindi raw palamunin ang 4Ps beneficiaries at hindi raw limos ang programang ito at ika pa nila, ito'y programa na nakapagbibigay talaga ng totoong tulong sa mga Pilipinong mahihirap.